Huwag mo isipin yun. Ngayon ka kailangan ng iyong anak. Kailangan magpakatatag ka. Tsaka, marami nang naoperahan ng ganyan. Nabubuhay ng normal.
At natatandaan mo ba, Emong, may apat na taon na ngayon. May nahuli si Lando na nagwa one, two, three. Pasok siya sa munti, pero lumaya na. Kinasuhan niya si Lando. Sabi niya, kapatid daw niya ang asawa ko sa lahat ng kinikita niya nung araw. At naghanap siya ng demanda nung makalawa lang.
Tiyak na hindi siya paniniwalaan. Wala namang masamang record si Sargento eh.
Hindi yun eh. Pag under investigation ng isang pulis, hindi siya pwede mag-retire hanggat hindi natatapos ang investigasyon. Kaya't pati retirement pay ni Lando ay nabibinbin. Kaya pa naman, kailangan-kailangan namin ng pera. At saka dumating ito.
Anong pangalan ng nagrereklamo kay Sargento?
Alam niyo ba kung ano atraso sa akin ng Sargento Quintiliano yan? Siya ang sobrang masigasig na para ko masentensya. Apat na taon kong binuluya sa loob ng bilangguan.
Bata, tapusin yan, ha?
Uh-huh.
Apurahan yan.
Ayos, boss.
O, Nanding. Matatapos na ba yan?
Matatapos na.
Huwag ka na munang umalis. May lalamahin tayo mamayang gabi.
Oo, wala naman ako pupuntahan eh. Areglado.
Ba, parang hindi hinipo ito ah.
Hindi walang gumagawa eh.
Hoy! Sino ba nakadestino dito, ha? Hoy, lika nga rito! Hoy! Teo! Teo! Putang mo! Ba't hindi mo ginawa ito, ha? Putang ina kayo! Put... Oh, tayo magkausap dito, ha? Ba't hanggang ngayon nakataas pa yan?
Oo nga eh. Pinahabol kita kanina kasi kailangan ng pambili ng piyesa. Kaya ayaw naman namin palitan ng hindi ka nakaharap. Baka mamaya sabihin mo, dinadaya ka namin.
Marami kang habla! Kailangan ko yung kotse ko! Gagamitin ko yan!
Kung kaya mong gawin ng hindi pinapalitan ng piyesa, gawin mo! Masisira lang talyer ko sa'yo. Hindi yung mananakit ka na lang.
Suplado ito, hayop na ito!
Magtrabaho na.
Ngayon, gusto niyo patawarin ko na lamang siya. Dahil kakausapin ako ng emong yan.
Paring Karyas, huwag kang magsasalita ng tapos.
Oy, Jagar! Ito, ito ang itaga niyo sa bato. Kapag ako nakuha sa areglo ng padrino sinasabi ninyo, nakita niyo yung post niyo? Yung pinakamataas? Aakyatin ko yan. Pare ko, hindi lamang yan. Hindi ko lamang aakyatin. Iwawagay ko may bandila Pilipino.
Uh, magandang gabi sa inyo, mga pare.
Magandang gabi naman.
Uh, saan ba rito nakatira si Mang Karyas?
Ay, dun.
Salamat, pare.
Oh, pare, doon ka muna.
Sige, salamat.
Balita ko, hindi ka na raw nakakabuo.
Sinasabi sa'yo? Kung matandang to, kung ano pinagsasabi.
Mang Karyas, Mang Karyas, may naghahanap po sa inyo.
Sino yun?
Ayun, oh.
Sige, umalis ka na.
Maganda to. Eto si Emong. Paring Karyas, baka hindi mo magawa yung mga pinagsasabi mo kanina.
Ngayon, magsalita ka ng tapos.
Sinasabi ko na nga ba eh, hindi magtatagal. Dadating dito yon.
Biyahan mo siya dumating dito. Tingnan natin kung ano mangyayari. Ikaw, Mario, ano sinasabi mo? Matamis sa dila. Diplomasya. Ikaw, Mario, hindi na nanakot. Biyahan mo siya dumating dito. Dito siya magkalat.
Magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi naman.
Eh, sino po sa kanila si Mang Karyas?
Ako bakit?
Uh, magandang gabi po sa inyo, Mang Karyas.
Hmm.
Eh, ako si Emong, Emong Sanchez ho.
Ngayon?
Eh, kung maaari ho sana eh, makausap ko muna kayo sandali.
Tungkol kay Sargento Quintiliano.
Oo.
Huh. Kung ako ikaw, hindi na ako mag-aksaya ng panahon. Dahil ang sagot ko sa'yo, hindi.
Eh, mm, Mang Karyas, eh, sana ho, eh, pakinggan niyo muna ho ako.
Napakinggan ko na. Di ba yun din? Hindi.
Uh, <clears throat> Mang Karyas kasi, oh, ano man ho masama ron na <clears throat> makausap ko kayo kahit na singko minutos man lamang ho.
Siya nga naman, paring Karyas. Ano naman ang sama nun? E di pagbigyan mo na siya.
Siya nga naman. Siya nga naman. Pagbigyan mo na. Bigyan mo na, pare Karyas.
Bakit singko minutos lang? Kahit na magdamag, pakikinggan kita. Tara sa taas. Doon ka mag-aksaya ng laway mo. Tuloy ka.
Pare!
Pare,
Oh, di ba pare? Tingnan mo, di ba? Bagong-bago yan pare, may fog light pa yan, oh. Para kung sakaling pupunta ka ng Tagaytay at maraming fog, hindi ka naman, ano, makakita ka kagad. Tingnan mo, pare.
tatlo-tatlo na ang sasakyan mo, hindi ka pa bayad dun sa isa. Ito na naman.
Pare, magandang pasok ng negosyo. Pasok ng pasok ang pera. Kaya bili naman ako ng bili ng sasakyan. Ikaw naman, oh.
Hindi pare, mabuti na yung nagtatabi para pagdating sa dulo, may bubunutin.
Pare, alam mo, pag nandiyan ang pera, ibili mo nang ibili. Hindi ka tulad mo, pare, ang dami-dami mong pera, pero pa-jeep-jeep ka lang. Eh, kaya ka lang naman nagkaroon ng apartment at saka mga pampasahero ng jeep. Dahil yung asawa mo, si Maring Chayong, eh, kamag-anak yata si Nat King Cole. Masyadong natmako. Pare, ganito gawin mo. Si Mare, kumbinsihin mo na ibenta yung mga apartment niya at saka yung mga jeep. Para naka-Mercedes-Benz ka, air condition, para may madaanan ka ng putik, hindi ka maano, walang alikabok. Nakaputi ka pa naman. Oo, tignan mo na. Sige na pare, kumbinsihin mo na si Mare para makapamasyal naman tayo sa Mercedes-Benz.
Hindi, hindi pare, walang halong biro. Balita ko pare, nagsusugal ka na naman.
Oo. Hindi pare, hindi na. Sampung taon na, hindi na. I'll never go to the place, pare. <laughs> Puro negosyo na lang inaasikaso ko. Tayo na, pare, lakad tayo.
Pare, hindi ako makakasama eh. May pupuntahan.
Na naman?
Pupuntahan ko, barbero ko.
Si Sianong?
Oo.
May cancer nga raw yun.
Yun nga ang balita pare.
Eh, kung bababad ka ron, hindi ka na makakasama sa akin.
Pero kinakailangan pasyalan ko.
O di sige, kung makakasibat ka na lang ng maaga, di sumunod ka na lang sa pupuntahan natin. Alam mo na naman kung saan yun ba?
Sige.
O sige.
Ba, Partasyo! Mabuti't dumating ka.
O bakit? May nangyari ba?
Ah, wala naman.
May happenings?
Eh, pambira ka naman. <laughs> Eh, kanina kasi, may nagdaan ditong lalaki.
Oh.
Alam mo, suot? Ako, nakita mo sana. Walang kasimputi. Naka all whites. Ang sarap paglaruan, tol.
Halika, Emong. Dito ka maupo sa tabi ko.
Kamusta ho kayo, Mang Sianong?
Salamat naman, Emong. Pinaunlakan mo ko. Mong, matanda na ako.
Magpagaling ho kayo, Mang Sianong. Yun ho ang importante.
Alam ko ang sakit ko. Hindi na ako gagaling, Emong. Alam kong araw na lang ang iniintay ko.
Mang Sianong naman ho.
Lumapit ka, anak.
Ah. Ah. Ang kinalulungkot ko lamang, hindi na ako magkakaroon ng pagkakataong magupitan kita muli.
Anong malay niyo, Mang Sianong? Sa ibang lugar tayo maggupitan.
Kung sa bagay, malamang yan.
Ha?
Oo!
Asan? Asan?
Diyan napunta ka na. Oh, ayun oh. Ayun, kausap ng babae oh.
Oo nga, no!
Sabi ko sa'yo eh.
Naka-all whites nga!
Sabi ko sa'yo, naka-all white eh.
Naku, ang sarap nitong paglaruan!
Tasyo, Tasyo!
Huwag mo nga ako istorbohin!
Sandali lang, Tasyo.
Sinabi huwag mo ko istorbohin eh!
Ayan, ayan. Papunta na dito. Papalapit sa atin.
Hayaan mo, akong bahala. Ah, Sita, meron ka bang kawali riyan?
Ho? Meron ho.
Ha? Ha? Pero mo ko!
Kawali? Ah! Alam ko na inisip mo.
Oo, ah, uta ka. Ako rin, ako rin, ako rin. Uy! Bigan, bigan! Bigan, sandali lang. Alam mo, pinagtatalunan namin magkabarkada. Hindi namin malaman kung ano ka eh.
Pare, pare, pare. Alam ko na kung anong tawag dyan.
Oh!
Ang tawag dyan, mongha. Kaya ang tawag dyan, sor, hindi sir, ha? Sor! Ha?
Ah! Sir, ha? Ah! Sir Bedes! Ah, baka hindi naman. Ah. Siguro pupunta ito sa kasalan.
Kasalan? Aba, tsak na hindi. Dahil nandun pa sa, nandun pa sa kabila ba yung simbahan eh. Wala naman dito eh.
<laughs> Ah, alam ko na! Lumalabas to sa sinakulo. Hindi ba? <laughs> Alam mo, Bigan, napakaganda ng suot mo. All whites! Bihira nagsusuot dito niyan. Hmm. Oh, ano yun? Langgam!
Asan, asan?
Ayan, langgam! Nakadikit, oh!
Hindi ko naman makita eh.
Pambihira ka naman! Ayan sabi eh! Ayan eh! Oh, ayan, oh!
Teka, teka, teka. Sandali. Sa kwelyo. Meron paro-paro.
Wala!
Ayan oh.
Ayan!
Pasisandali lang. Ayusin ko. Su, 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 su.
Sandali lang, sandali lang! Dinudumihan mo eh! Ayusin natin! Pag ganito!
Ayan.
Oh!
Ah, ayusin ba?
Ha? Bagay na bagay, ha? <laughs> Oh, ha? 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 Hindi na maganda! Hindi na all white!
Oo nga.
Pangit na! Di ba? Ha? <laughs>
Hindi bali na yung damit. Huwag lang yung muka.
Ha?
Pare, pare, pare. Iniinsulto ka. Pangit ka raw. <laughs>
Kasama ka ron.
Pare! Sobra ka na! Baka gusto mo maging maging all blacks! Black eye! Hindi ba? Hmm?
Tasyo! Tasyo!
Huwag mo ako pakialaman!
Tasyo, makinig ka sa akin!
Ano ba yun?
Si Emong na kursunadahan nyo. Eh, ano kung Emong yun? Emong Sanchez.
Si Emong Sanchez?
Oo.
Yung tinatawag na padrino?
Oo.
Eh, ba't ngayon mo lang sinabi sa akin?
Eh, ayaw kayo magpaawat eh. Pare, mabuti na lang. Hindi natin napuruan, ano? Oo.